Ang relasyon nyo?
Wala na po makakaano.
Ay, wow! Walk out na ako dito, bro.
Wala nang makakaano.
Tinag.
Wala na makakatinag.
<laughs>
May tanong din naman ako. Anong feeling na sinasama ka na ni Kalingap Edu sa mga scout niya?
Ano, magaan na po sa pakiramdam na ano, nakikita ko kung ano yung ano po, nakakasama ko po siya. Alam kong safe. <laughs> Kasi
I mean, may time ba, halimbawa, may time ba na hindi ka kasama sa scout? May time ba na nag-aalala ka, nagsiselos ka, or siyempre di mo alam yung ginagawa, di ba? Di mo inaalam yung ginagawa.
Bihira.
Di mo alam yung ginagawa ni Kalingap Edu. May time ba na nag-aalala ka or nagsiselos ka kapag hindi ka message ni Kalingap Edu na nasa scout siya?
Minsan po.
Ulit ka! Kasi ngayon, alam niya na kasi kasama siya sa scout. Eh, nung time na hindi pa siya kasama, ibig sabihin, nagsiselos ka din talaga. Siyempre, di mo alam eh.
Mm. <laughs> Pag may mga nalalaman po ako kasi ano, kasama ka.
Extra pala si Elia.
Lagi, lagi daw. Pagkasama ako.
Mm. <clears throat> Bihira ka.
So ba yan? Pag ginugood time mo ako. <laughs>
Totoo yan.
Totoo yan.
Mm.
Sige nga. Paano masaya? Paano may...
Sorry ka talaga. Bakit ikaw di ka masaya pag kasama ako?
Bihira ka, tatanong ka pa eh. Tanong pa? Bro, club ka pa dyan.
Hindi. Wala, ang dami kasing tabi.
Mamaya na yan. Nagbablog pa tayo eh.
Pumasok dito.
<laughs> Mamaya na. Grabe, ang ganda pala dito sa kwarto mo ah. Grabe, ang cute ah.
<laughs>
Ang dami.
Kita mo tuloy.
Grabe, ang ganda pala dito ah. Mukhang komportable ka dito ah. Dami kong picture dito. <laughs> Huh?
Sino nagsabi sa'yo pumasok ka? <laughs>
Ang bihira. Kwarto ko rin naman to ah. Oh, <laughs> ang dami kong picture oh.
Andito lang yung mukha mo eh. <laughs>
<laughs> Bakit ba?